Hello po, ako na naman po to at nandito na naman po. May sunog po ngayon. Hindi ko po alam kung saan yung sunog. But ano po kayo? And ito na naman po, part 2. Ito yung una ko pong nakuha.
Tabing kalsada lang eh. Saan ba banda yung ano?
Yan po.
Residential sa loob. Ayan o.
Kaya free lang po siya kasi.
May paliko na ng SM. Saan ba yung may security bank?
Kasi ano lang po yun. Yan lang po siya.
Dapat makita yung
Okay. Sana maganda po yung makuha ko. Kasi maingay po dito kaya ganito po ako. Okay, so no picky. So don't worry, pipikit rin po ako. So let's go. Okay. Not picky na. And ito po yung nakuha ko, Barbie. Barbie. So, ginagawa ko lang po ito for my vlog. Need ko po kasi ng money. Single po ako. Okay. Tatayo ko lang po para ma-open na po. Okay, ito na po. Open na. Ito po yung nakuha natin ngayon. Ito po siya. Ganito po siya. So, ko po para makita. Ito po siya. Yan. I'm sorry po kung malag yung isa. Kasi yan. Ang couple po siya. Couple. Ano po yung couple? Ito po po ito. Hindi nabenta ko ito. Pero ito po kasi lang po kami po siya. Bye-bye! Swipe!
Swiper, no swiping. Yan po yung kalat. Diyan ko po nilalagay yung basurahan ko po. Tas ito po yung mga ano ko po kapag sinara ng bracelet vlog. Yan po. Ito, marami po po. Ito na po, dalawa na po. Bye-bye. Bye-bye po. Hola, hola, soy Dora. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye.